Hindi kayo nagbago. Ganun pa din. Kayo pa din yung mga taong na-meet ko during post-pandemic. Yung una nyong concert post-pandemic. Ganun pa din. Nung naging katrabaho ko kayo sa Pagtatag, ganun pa din. Hindi nawala sa inyo ang pagiging mabait, pagiging totoong tao. Ang mga taong hindi nawala ang paa sa lupa. Sumakses na kayo at lahat, pero ganun pa din. Siniraan na kayo, sinubukan kayo pabagsakin, pero ganun pa din. Mas pinili niyo ang kapayapaan at inisip niyo ang layunin ninyo. Actually, noon hindi ko maintindihan. Pero ngayon, alam ko na dahil mas mabuting maging mabuti. At inisip niyo ang inyong layunin. Tuwing nakikita ko kayo sa Gedli, sa Reels, ganun pa din. Kayo pa din yung S B nineteen na una kong hinangaan since Alab era. Sorry, pero kahit ang sabi sa akin na hindi dapat ako maging fan sa mga tao na nakakatrabaho nyo. Pero sa totoo lang, hindi kayo nagbago. So, until now, fan nyo pa din ako. Maraming maraming salamat. Dahil sa totoo lang, hindi ako nagkamali ng paghanga sa inyo. Hindi kayo nagbago, ganun pa din. Simula nung una hanggang ngayon, hanggang sa simula at wakas, alam ko magiging ganun pa din. Kaya maraming maraming salamat, Malima. Dahil alam ko, hindi kayo magbabago.